Mag-alaga ng halaman laban sa stress. Ang ganda ng halaman ah. Pag na-stress ka, panoorin mo lang ang halaman mo. Ito ang aking mga halaman, nagbibigay sigla sa aking buhay. Ito. Hmm. Sila mga alaga kong halaman oh. Diba? Pag na-stress ka, panoorin mo lang ang halaman mo. Salamat sa Panginoon. Okay. Sana may bigyan ka ng lakas pa para mapaglabanan ko ang mga stress sa buhay ko. Salamat, Panginoon. Okay. Bigyan mo pa ng lakas para makayanan ko ang mga problema ko sa buhay. Salamat na marami, Panginoon. Okay, bigyan mo pa ng lakas ang paglabanan ang aking mga problema. Salamat, Panginoon. Gusto ko pa mabuhay na matagal. Kaya laban lang, laban lang sa mga taong hindi kagandahan ng ugali. Laban lang.